Umaahon.
Tayo ba o sila? Mga ngiti nila habang nakaluhod ka pa. Saan napuntang bulsa? Pinaghirapan kong mga barya, minumulto na ng mga pangako nyo. Makinig kayo, hane, maraming salamat sa lahat ng mga panahon na ako ay lagi nandyan. Sasaya na nga ako sa'yo sa puso ko, ako'y nasaktan. Bumili ako ng burger kasi sabi ko gutom ako. Umakyat ako ng buko, humiram ako ng burger, nag-ihaw ako ng chicken, bumili ng barbecue. Kaya sabi ko sa mama ko, patawarin na lang ikaw. Kasi sabi ko, bumili ako ng maraming chocolate kasi gusto ko matamis, kasi matamis ang pagmamahal natin. Kaso hindi mo ako mahal. Pero okay lang yan, kasi ang importante, nandito ka sa puso ko, wala ka sa atay ko, kasi ikaw lang nagpapasaya sa buhay ko. Mahal talaga kita, patawarin mo ako. Meron ako dito na ibibitiw ang pag-ibig ko sa'yo. Nagligo ako ng dagat para mapasaya ko sarili ko. Kumain ako ng maraming kanin para sabi mo sa sarili ko na ako lang talaga ang puso mo. Woo!
Umaahon.